Pahayag ang Miss Universe Philippines Organization tungkol sa ibinahaging chika ng isang nagpakilalang Jef Albea na hindi raw ito nabayaran ng organization sa pagdidisenyo ng trophy sa nasabing pageant. Say ng org, may sinusunod daw itong proseso ng pagbabayad at hindi naman daw nila tinakbuhan ang artist. Say ng netizens, do not normalize delayed payment. Komento pa ng iba, baka raw makapaghintay ang artist at ginagamit lang ito for clout. Ayon.
Ayan.
So, oh. So dininay na naglabas na sila ng kanilang official statement na it's not true.
Kasi min,
Siguro may mga process, proseso lang sila. Minsan kasi, di ba, sa experience din natin, may mga matatagal talagang magbayad, di ba?
oo, na parang sasabihin, di ba, eto, ah, aba, may, meron tayong pinupuntang event, di ba, eto, ganto, sa ganto.
<laughs> Oo. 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 <laughs> Oo.
Pero dapat malinaw sa usapan, di ba, sasabihin, eto, ibibigay yung payment, ah, eto, oh, may GCash, yun ang uso ngayon, di ba?
May proseso, oo. Through G, through ano na lang, GCash. <laughs> Oo.
Kaya lang, siyempre, parang nagawa mo na yung trabaho mo, tapos, siyempre, ine-expect mo na na, teka lang, yung, yung pagod ko, yung gastos ko rin doon, maibigay na.
Oo.
Kaya lang siguro, may usapan naman sila, o baka hindi naman niliwanag ng organisasyon ng, ano, oh, pwede, di ba?
Mm. Parang feeling ko, ano lang, miscommunication. Yon, di ba?
Kasi nag-expect na to na si, si Jeff, ano yun?
Siguro, oo.
Jeff Al Chorba.
Jeff, parang kumbaga, saan siya nanggagaling? There must be a reason also.
Oo.
Siyempre, meron din naman pinaninindigan ng Miss Universe Organization.
Correct.
So, hindi natin alam. Sana masettle nila, mag-usap sila.
Pero siguro, sa ganitong pagrarant na rin nitong si Jeff, di ba?
Di ba? Mm-mm.
Pwedeng sabihin, oh, bakit ka nag-rant? Tatagalin pa na akong pagbayad. Joke lang, hindi naman siguro. Pero siguro magiging dali yan. O sige, ibibigay na namin yung bayad sa'yo, di ba?
Yes!
Dahil nga nag-rant-rant na siya. Pero ako, tama naman, talagang may mga gano'n na, eto ang parang mga sweldo-sweldo na may ten twenty-five. So maghintay ka pa talaga ng ten twenty-five, di ba?
Mm-mm. Oo.
Yung parang ganon.
Oy, sa advertising nga, umaabot ng taon eh. Oh, bago mabayad eh.
Ah, bago maibayad.
Matagal talaga or six months, may mga ganun eh.
So ayan, sana maayos din ng organisasyon.
Oo, hangad natin siyempre ang maayos nila, 'di ba, Kuya Romel?
Uh, yep. Correct. At maibigay na yung kaukulang bayad doon kay Jeff, di ba?
Yes. Kung wala pa talaga.
Kung wala.